Pinagharian ng Barangay Buliran ang kampeonato sa kauna-unahang Interbarangay Tournament sa lungsod ng Cabanatuan na programa ng pamahalaang panlalawigan para sa mga kabataang Cabanatueño. Isisigaw sa report ni Danira Gabriel. Danira, isigaw mo.
Mainit na naging bakbakan sa pagitan ng Barangay Buliran at Bantug Bulalo sa Game 2 Finals ng kauna-unahang Inter-Barangay Tournament sa lungsod ng Cabanatuan. Hindi pinayagan ng Barangay Buliran na manalo pa ang Bantug Bulalo sa ikalawang laro ng finals. Sa first quarter pa lang ay dikdikan na ang naging laban ng dalawang grupo kung saan unang lumamang ang Bantug Bulalo. Ngunit hindi nagpatalo at humabol ang Buliran na nagresulta sa pantay na score na 15 points sa pagtatapos ng unang quarter. Pagdating sa second quarter, dikitan pa rin ang puntos ng magkabilang team. Parehong gigil ang bawat koponan na makapuntos at madepensahan ang kalaban hanggang sa nagsarado ang second half ng game sa score na 36-35. Umangat ng isang puntos ang lamang ng Buliran sa Bantug Bulalo. Sa ikatlong bahagi, humataw ang Bantug Bulalo sa sunod-sunod na puntos na ginawa ng koponan. Nahirapan din makapuntos ang kalaban sa depensang kanilang ipinamalas. Kaya tinambakan ng 13 puntos ng Bantug Bulalo ang Buliran sa pagtatapos ng third quarter. Sa final quarter, lalong gitgitan ang naging laro sa loob ng court kung saan pumantay ang score ng bawat koponan sa 67 points sa unang 5 minuto. Sa sobrang tensyon at init ng laban ay hindi naiwasan na magkaroon ng pisikalan sa pagitan ng mga manlalaro na agaran din naman naayos ng mga sports committee. Sa huling 15 segundo ay tagumpay si Raymond de la Cruz ng Buliran na maiangat ang score ng kanilang koponan sa pamamagitan ng kanyang follow-up shot na nagresulta sa pagkapanalo ng kanilang team sa score na 75-74.
Maganda. Hirap na hirap kami.
Focus po kasi ako sa laro. Kailangan pong manalo eh.
Swerte, swerte, swerte. Yun lang siguro. Underdog kami. Kaya swerte, swerte. Yun lang. Maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa aming opportunity na mapagpakita ng aming mga galing, ng aming mga kabataan para malayo sa masamang bisyo. Sana po may kasunod pa.
Samantala, nasungkit naman ng Barangay San Jose Sur ang second runner-up habang ang Barangay Matadero ay pumwesto sa third runner-up. Ayon kay Alvin Gray, Sports Coordinator ng Inter-Barangay Tournament 2016, ang palaro ay naglalayo makahanap ng mga magagaling na manlalaro mula sa 62 koponan na lumahok ngayong taon na posibleng maidala sa Maynila para maisali sa PBA o Philippine Basketball Association. Inaasahan na sa darating na buwan ng Nobyembre ay sisimulan na ang ikalawang Inter-Barangay Tournament sa lungsod. Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.